Ang piso mo, milyones daw ang kapalit kung totoo.
Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Okay, so ang i-share ko sa inyo mga kabarya is itong one piso Big Jose Rizal at kasama pa ang fifty centavos na Marcelo H. Del Pilar. So lahat ito mga kabarya ay may taong nineteen seventy-one hanggang nineteen seventy-four. Sa fifty centavos naman ay nagmula sa nineteen sixty-seven hanggang nineteen seventy-four. Okay, so panoorin lamang ang video hanggang sa dulo para malaman mo ang buong detalye. At sasabihin ko sa inyo kung saan ito pwede ibinta. Okay, bago natin simulan, kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ikaw ay laging updated sa susunod pa nating mga video. Okay? So kung matatandaan nyo mga kabarya, ang one piso Big Jose Rizal sa dokumentary ni uh, Miss Jessica Soho na meron siyang sinabi doon na ang piso mo, one million na ang halaga. Yan kung totoo. So sinabi pa niya na i-check ang inyong mga bulsa, pitaka, at baka meron kayong year nineteen seventy-one. So kung matatandaan natin, ang common piso ay nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four. So bihira lamang makikita ang nineteen seventy-one, pero yun ay totoo. Merong one piso Big Jose Rizal na nineteen seventy-one. So kung natandaan nyo rin sa mga video ko ay binibili ko ito ng fifty thousand pesos ang isang piraso, ang one piso Big Jose Rizal na year nineteen seventy-one. So kung meron kayo, uh, ipakita lamang sa baba ng ating video or sa comment section para mapag-usapan natin ang presyo. Sa ngayon, ang O M G T V channel ay patuloy pa rin na bumibili nitong mga pisong Big Jose Rizal, lalo na yung pisong hinahanap sa dokumentary ni Ma'am Jessica Soho, yung one piso Big Jose Rizal na sa likuran ay no limit ang here. Okay? So yun ay ang pinaka-espesyal na uh, one piso Big Jose Rizal na ginawa. Uh, balita ko is meron lamang one hundred piraso ang minted. So itong nineteen seventy-four at saka seventy-two ay umabot ito sa humigit kumulang one hundred eighty million hits, no, kada taon sa Uh, dalawang taon na yan, nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four. So meron siyang mahigit uh, kumulang one hundred eighty million piraso. So napakarami ang nineteen seventy-two, nineteen seventy-four, kaya marami ang common. So ilan lamang dito yung mga special uncirculated, proof version, at saka yung mga special na ginawa tulad ng mga uh, mint error ay tinatawag din natin na special. So yan yung mga one piso na may mataas ang halaga. Maliban doon sa mga common na collector price ay nasa five pesos hanggang twenty pesos lamang ang isang piraso. Pero ang uncirculated or special uncirculated at saka proof version ay nagkahalaga siya ng two thousand pesos pataas yung price nitong mga proof at saka special uncirculated. So yan yung mga uh, binibili natin dito sa O M G T V channel, yung mga one piso Big Jose Rizal na proof version at saka special uncirculated. Bumibili din tayo ng mga error at mga kakaibang mga barya. So paano malaman ang mga special uncirculated at saka proof version? So ibigay ko sa inyo ang mga taon kung saan nyo ito pwede makuha. Okay? So una dito mga kabarya is nineteen seventy-four. So dito mo makikita ang proof version na San Francisco Mint. Ito ay makikita sa nineteen seventy-five. Uh, mint in nineteen seventy-five. So minted siya mga kabarya, no, in nineteen seventy-five. So meron kayong makita dyan na proof version. At uh, meron namang mga common na makita sa nineteen seventy-two yung Denver Mint. At meron naman sa nineteen seventy-four na Denver Mint. So ito yan ang mga common na minted ng Denver at saka San Francisco. So sa nineteen seventy-four na prop ay meron namang siyang ten thousand piraso yung ginawa. Kaya uh, medyo mahirap ito hanapin kasi uh, sa dami ng nangangailangan. So ten thousand lamang piraso ito. At yung ating Marcelo H. Del Pilar na fifty centavos. So ito ay nineteen sixty-seven hanggang nineteen seventy-four. So dito sa nineteen sixty-seven ay ang kanyang composition is copper. So naiba siya mga kabarya kasi ang uh, karamihan ay uh, made in nickel brass. So itong nineteen sixty-seven ay meron siyang copper na komposisyon. At ang karamihan sa nineteen sixty-seven to nineteen seventy-four ay nickel brass ang kanyang komposisyon. Ito naman ay ginawa ng Philadelphia noong nineteen sixty-eight. Din mayroon namang ginawa ang Denver noong nineteen seventy-one at saka nineteen seventy-two.
Then mayroong nineteen seventy-four na ginawa ng Denver at saka San Francisco. So dito sa nineteen seventy-four mga kabarya, dito nyo rin makita ang proof version nitong, uh, barya na fifty centavos Marcelo H. Del Pilar. So kung saan nyo ito ibibinta, so marami ang bumibili nito basta proof version at saka special uncirculated. So isa na rin dito sa O M G T V channel, ipakita nyo lamang sa baba ng ating video or sa messenger para mapag-usapan natin ang presyo. So hindi ka na kailangan maghanap pa ng buyer, uh, kung sinong nagbablog, doon mo na ibinta ang iyong barya. At kung tama naman ang inyong mga barya, ay siguradong bibilhin yan ng vlogger. Okay? So yan yung ating hinahanap dito sa one piso Big Jose Rizal at saka fifty centavos na Marcelo H. Del Pilar, ang special uncirculated at saka proof version. So doon mo makikita sa, uh, taong nineteen seventy-four. Sa mga common ay mababa lamang ang presyo. Nagkahalaga lamang siya ng five piso hanggang twenty pesos. Depende na rin sa kanyang kondisyon. So ang ibang kolektor nito ay sa dami na ng mga nabili nila ay hindi na sila bumibili. Kaya, uh, marami pa rin ang kolektor na bumibili sa common na presyo at saka sa special na presyo at proof na per, uh, presyo, no? Per presyo, no, sa proof. So hindi na kayo maghanap pa ng ibang buyer, kung sino yung nagpost ay yun na ang bumibili. Okay, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang O M G T V channel. Doon sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Ulitin ko, magandang araw sa lahat. God bless.